Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may panibagong bisita si Miss Reychelle at ito si Kapromdi Vlogs. Talagang sinadya niyang puntahan si Miss Reychelle sa kanilang bahay nang sa ganon ay maiabot ang t-shirt na galing pang Thailand. May nagpapaabot din kasi na isang fan doon kay Miss Reychelle. Talagang nung natanggap ito ni Miss Reychelle ay naging masaya ang dalaga. Sabi naman ni Kapromdi Vlog ay kung pwede i-testing niya na ito nang malaman kung maganda siya tingnan dito o kung sakto lamang ang size. Talagang pumayag naman kagad si Miss Reychelle at kitang-kita na napakasaya ng dalaga. Grabe at napakasimple talaga ni Langga Reychelle sapagkat kahit sa simpleng bagay ay nagiging masaya na siya at talagang na-appreciate niya ang anumang bagay o gamit na binibigay ng kanyang mga supporters o mga tao na nagmamahal sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Pagkatapos ng mga isukat ni Miss Reychelle ang binigay sa kanya na galing pa sa Thailand ay talagang nagustuhan ito ni Miss Reychelle pati na rin ng mga tao doon. Sobra din ang pasasalamat ni Miss Reychelle. Sabi nga ni Kapromdi Vlog ay bakit parang namamayat na daw ngayon si Miss Reychelle muli. Sabi naman ni Miss Reychelle ay parang namamayat na nga daw siya sa mga bashers at mga tao na talagang nagpapasakit ng kanyang ulo. Kaya natawa naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe talaga at bagay na bagay nga kay Miss Reychelle ang t-shirt na binigay sa kanya galing sa Thailand. Pagkatapos naman nito ay hiningan ni Kapromdi Vlog si Miss Reychelle ng opinion o saloobin tungkol doon sa kasalukuyang issue na nagkaroon siya ng poser at scammer. Sabi naman ni Miss Reychelle ay talagang hanggang ngayon ay hindi daw siya makapaniwala sapagkat nasasaktan daw siya dahil may mga taong gumagawa ng ganong kalokohan, bitbit ang kanyang pangalan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi nga ni Miss Reychelle ay hanggang ngayon ay gulat pa rin daw siya sa nangyari. Sana nga daw ay hindi na ito maulit sapagkat hindi niya daw muli nais maramdaman ang ganitong feeling na talagang parang siya ang napapahiya at ginagamit sa kasamaan ang panggagaya ng kanyang mga pictures sa Facebook. Kaya sana nga ay hindi na nga maulit ang ganitong mga insidente at panloloko sa kapwa gamit ang mukha at pangalan ni Miss Reychelle.
Medium po.
Medyo, ay, patay na.
Pero, <laughs>
Small to. <laughs> Sige daw, sige daw. Ano mo daw. Pwede mo bang, pwede mo bang i-try doon sa loob tapos labas ka ulit? Ah, sige. <laughs> Kasi matagal na yan eh. Mag one year na yata. <laughs> Yan, at nandito rin po si nanay, oh. Nay, salamat sa'yo. Lagi kita nakikita dito eh. Ano niyo po si Reychelle?
Apo.
Apo mo po siya, kapatid mo po si...
Anak ko tatay niya.
Ay, anak mo po si...
Panganay.
Ay, nan, anak mo pa rin po.
Ito ang pinakabunso.
Ah, si Lol.
Tapos yung nanay ni Trixie.
Ay, opo.
Kasunod ni Risa. Sunod kay Risa.
Ah, magkapatid po pala si ano sa si Trixie, yung natay ni Trixie.
Ah, kaya magpinsan sila.
Ay, opo. Salamat po, Nay, at nandito kayo lagi. Lagi ko nakikita si nanay. Eh. Oh, naisakto lang ah. Ah, nagpayat ka. Siguro yung kaya ka pumayat, alam kung bakit.
stress.
Stress. Tapos yung umiyak ka nung nakaraan.
Stress sa mga, stress sa mga basher at nag-rinig.
Yan, ang nagbigay niya si Ma'am Marie Tapia.
Ay, salamat po, Ma'am Marie Tapia. Ayan, shout out po sa inyo.
Kilala mo ba yan? Nakikita mo sa mas all the way from Bangkok, Thailand.
Opo. Nakikita ko po palagi yan si Ma'am Marie sa mga live ko.
Eh.
Na-comment din po yan sa mga vlog ko. Ayan, salamat po, Ma'am Maria Tapia.
Ayun. Tapos ito, na, uh, Ate Marie, bali ano, sakto nga pala.
Kasya po sa akin yung small.
Di ba sabi mo kanina medium? Ah, bakit ano nangyari?
Medium. Ayan, nagpayat.
Oo.
Salamat po.
Ayun, konting, konting message lang ano sa nangyaring fake account doon sa order mo kay ano.
Grabe. Na-shock po ako po. In-expect na may taong gagamit ng pangalan at mukha ko.
Oo.
Tapos, sakto pa na dito dinala ni ma'am kasi ako po talaga yung ano eh, yung mukha.
Mukha pati yung pangalan.
Yung pangalan din po.
Kompletong pangalan ba yung nilagay?
Akala ko nga po nung una prank lang. Kasi sabi ko, first time ko to ah, <laughs> hindi ko to alam.
Ay, itong dinala sa'yo.
<laughs> Opo, ito po.
Ibig sabihin, nagulat ka. Ito yon ano.
Nagulat po ako.
Kasi tapos pinakita po sa akin yung conversation, eh hindi na hindi naman po ako yun.
Oo.
Kaya sobra po, si- nakita ko din po sa mukha ni ma'am na na-shock ay naan po siya na disappoint. Na gano'n na dinideny po yung ano niya.
Grabe ano. O kasi na ano siya eh, parang natulala din ano.
Opo.
Kaya sabi niya gano'n eh. Kaya pala sabi, kaya pala nagmadali lumabas. Tapos nagmadali rin bumalik.
Opo. Para ipakita yung ano, eh hindi, wala man po ako matandaan kasi hindi ko nga po alam yan.
Oo. Kaya grabe yung mga nagiging fake account ano. Ano. Kaya sana wag na nilang ulitin yun ano. Kasi kawawa naman yung talagang may pangalan, ano? Katulad ni Reychelle, oh, alam mo kung bakit ginagamit yung pangalan mo. Kasi alam nila na ikaw yung, kumbaga ano ka ngayon, eh, famous ka ngayon mga panahon na to eh. Kumbaga pag nagsabi ka, nag-message ka doon, isipin ng tao na totoo. Kaya yun ang ano nila.
Sa mga nag-iisip po na ganito, siguro po akala sa akin mapera. Por, hindi po porket sikat po ako, mapera po ako. Sa totoo lang po na hindi po ako mayaman, hindi po ako porket nagsikat, mayaman agad.
Kaya,
Kasi siguro po iniisip ng tao na ganito na porke nag, ano, nag, naging sikat na mayaman na kung ano-ano na sinusuot na damit.
kaya nga eh.
Yung mga sinusuot ko po na damit galing po yun sa mga sponsors. Sinusuot ko lang po kasi na-appreciate ko po kasi first time ko po ganun eh. Bibigyan po ako ng mga ganun.
Oo.
Kaya gusto ko po ipakita na ganito sinusuot ko po yung binibigay nyo. Proud po ako na galing po ito sa inyo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!